Kanina, nagpunta ako sa bukid, namasyal ako at naghahanap at nagtitingin-tingin ng pwedeng maigulay. At ito nga, nakita ko ang dahon na ito, friendships. Ito po ay masarap igulay. Pamilyar ba kayo sa dahon na ito? Ano ang tawag nyo sa dahon na ito sa lugar nyo, friendships? Na-try nyo na rin bang igulay ang dahon na ito? Naalala ko yung lola ko, siya ang mahilig na maggulay dito sa dahon na ito. Niluluto niya palagi, ang sarap-sarap. Ano ang pinangtatawag nyo, friendship, sa dahon na ito sa lugar nyo? Pamilyar ba kayo sa dahon na ito? Ano ang pinangtatawag nyo sa dahon na ito? Gulay po ba ito? Kasi pwede siya talagang iluto at pangulam. Nakakatuwa, naalala ko tuloy nung bata ako, yung lola ko lagi siyang nagluluto ng ganito at nilalagyan na niya ng maraming sili. Ang sarap-sarap, malinamnam talaga, friendships. Na-try nyo na rin ba na mag-ulam ng dahon na ito, niluto nyo? Na-try nyo na rin po bang nagluto? Ang sarap-sarap. Ano ang pinangtatawag nyo sa lugar nyo sa dahon na ito, friendships? Pamilyar ba kayo? Gusto ko lang malaman kung anong pangalan niya kasi nakalimutan ko na po. Naalala ko lang bigla ang dahon na to kasi nakita ko dito sa bukid. At, at may bahay dito oh, at gusto ko sanang tanungin sa may-ari. Dito sa bukid, ayan oh ang bahay nila. Pa Kaso tumatawag po ako, kaso wala pong tao, may pinuntahan yata sila. Sila ang may-ari ng dahon na ito. Ayan, may mga kambing pa at manok. Kaya naisipan kong ano, videohan at i-vlogs at maitanong sa inyo kung ano ang pinangtatawag nyo sa ano, sa dahon na ito sa lugar nyo, friendships. Gusto ko lang pong malaman. Maraming maraming salamat po sa sasagot. Advance, advance thank you po. God bless po mga friendship. Thank you, thank you po. Maraming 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 salamat sa sasagot. God bless. Happy, happy New Year po. More, more blessing to come mga friendships. Happy, happy, happy New Year. Welcome two thousand twenty-four. Bye-bye!